Hi guys. Ayan, namam-, namamalat ako. Ikaw kasi yung sinisigaw ng puso ko. Char! Wait, masasagasaan na pala ako, di ba? Ayan oh, oh. Oh. Thank you pala kay Mother Earth. Binigyan ako ng damit ni Mother Earth. Ang sexy, di ba? Pero feeling ko ang mahal nito ah. Ang tagal ng bus, mga bebe. Ganito lang, ganito lang lagi yung ano. Ganito lang lagi yung sistema ko araw-araw. Papasok, uuwi, papasok, uuwi, matutulog. Ayan, traffic dito sa EDSA, guys. Ay, EDSA. Sana pala to? Sa Taguig pala to. Feeling ko artista ako. Char. Daming nanonood sa akin. Alam talaga siguro nila nagbablog ako, no? Hi, guys! Char. Tinitingnan ako ng mga tao dito, guys. Nahiya ako. Nandito ako, guys, sa thirty-one Street. Um, Bonifacio one. Ay, nandito na yan. <coughs> Nandito na, guys, yung ano, yung bus. Nandito na yung B G C bus. Dito kami tumatambay, ayan. Diba? Pawis-pawis pa ako. Bye, guys! Thank you for watching. Nandito na yung bus. Ayan, oh. Oh, see? Bye!